Confirmed na po na talagang mukhang hindi normal etong si Kiko Barzaga. Yan po ay nasa post ng isa sa mga pina-follow natin sa social media na columnist. Ito daw na si Barzaga. Nakikita niyo naman yung kanyang mga kilos at gawi ngayon, di ba? Gusto palang maging Speaker of the House etong isang ito. At kuno siya ay nangangampanya na at kinakausap na niya ang kanyang mga kasamahan sa Kamara, mga kongresista. May ilan-ilan na daw na susuporta sa kanya. <laughs> Ito yung pwedeng sabihin na talagang nananaginip ng gising itong mokong na ito eh. Pero kung titignan natin talaga, may problema. May problema ang isang ito. Yan po ay nakikita na rin ng mga psychiatrist. Kailangan na daw talagang magpakonsulta nga itong isang ito para daw magkaroon ng clearance para matukoy kung siya ay mentally fit para sa trabaho niya bilang kongresista. Siguro, dapat na rin kumilos yung kanyang mga constituents dahil, di ba, kung tutusin kahihiyan to ng mga constituents na itong isang ito, na itong kongresista na ito. Marami na po ang nagbibigay ng kanilang opinion sa kanilang nakikita na kinikilos nga na itong isang ito. Napuna na rin ng ilang kongresista yung kanyang pagmiyaw, miyaw, miyaw na hindi talaga kilos, hindi talaga asta ng isang normal. Kasi, 'di ba, bilang isang leader, dapat umakto ka na ikaw ay leader. Kumilos ka nang naaayon sa kung ano yung nire-represent mo, ano yung pwesto mo. Ganun dapat. Oh, eto daw na si Barzaga ay merong bipolar disorder, sabi ng isang psychiatrist na kaibigan natong si Ramon Tulfo. Nako, alam niya naman kung magsalita, kung magbigay ng kanyang statement or pag merong post etong si Ramon Tulfo talagang pinag-uusapan. Dahil alam niya ang mga nangyayari sa paligid natin, alam niya ang kalakaran sa politika, kilala niya ang mga Duterte at yung mga taong katulad na si Kiko Barzaga na dumidikit pala sa mga Duterte.